Nagluto nga pala ako guys ng mga pang street food dito sa bahay kasi mga ilang araw na rin na hindi tayo nakapagluto content. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya umaga pa lang ay namili na nga pala ako ng lulutuin natin ngayon sa bahay. Hotdog, kikiam, fishball nga lang pala yung lulutuin natin ngayon. Kaya pagkadating ko sa bahay ay diretso ko na rin to binalatan yung hotdog na nabili natin. At hiniwa ko lang din to sa maliliit para pang street food talaga. Pangalawang beses ko na nga pala nakapagluto ng ganito sa bahay pero nung una ay puro fishball lang yun. Kaya nung uminit na yung kawali na pinainit natin ay sunod na rin natin ilagay itong mantika. Isang buting mantika nga pala yung nabili natin pero hindi ko lang muna inubos. Inuna ko nga lang pala prinito itong hindi natin nahiwang dalawang pirasong hotdog kasi ito daw yung uulamin ng lola ko. Naalala ko pa dati nung nag-aaral pa ako ay ganito talaga yung palaging inuulam namin bago kami papasok sa school. Kaya nung naluto na yung uulamin ng lola ko, kaya sunod naman natin nilagay itong mga nahiwa nating hotdog kanina. Mabilis nga lang din pala tumaluto kaya hinango na rin natin. Kaya sunod na rin natin nilagay itong fishball. Matanong ko nga pala sa inyo guys kung anong pangalan nito sa lugar nyo kasi dito sa amin ang tawag nito ay fishball. Nagduda kasi ako kung tama ba yung pangalan kasi parang hindi naman siya pabilog. Kasi parang sa Maynila ay iba din yung pangalan nito. Ah, okay lang yan, wala namang problema yan kung anong pangalan ng mga ganito. Ang importante lang ay makapagluto tayo ng sarili nating street food dito sa bahay. Sunod na rin natin niluto yung sobra sa niluto natin kanina. Okay lang kung madami, maganda kasi yung sobra kaysa sa magkulang. Kasi kung marami din namang sobra ay pamigay na lang din natin sa mga bata na andito. Kaya ito na nga rin pala yung huling lulutuin natin, itong kikiam. Kaya halo-haloin lang din muna natin para magkapantay yung pagkaluto niya. Hindi ko nga pala inubo sa pagluto yung kikiam, kunti lang yung niluto ko. Kaya nung naluto na, hinango lang din natin pati yung kawali. Kaya ko nga pala hinango yung kawali kasi palalamigin din natin yung mantika at ilipat natin sa lagayan kasi pwede pa yung magamit. Kaya oras na para gumawa ng sausawan. Kaya naghiwa lang ako dyan ng sibuyas at bawang. Hindi nga pala ako marunong gumawa ng sausawan pero dahil sa power ng social media ay natuto na rin tayo. Kaya bago nga ako gumawa ng sausawan ay nanood lang din muna ako sa TikTok kung ano ba yung mga ingredients na dapat gamitin. Kaya nung lumamig na yung mantika ay nilipat lang din natin para kapag meron tayong gustong prituhin ay magamit pa natin yan. Itong cornstarch nga pala na ginamit natin ay ito pa yung ginamit natin sa paggawa natin ng kangkong chip. Kaya kapag meron kayong mga ingredients na hindi nyo pa nagamit, itago nyo lang yan kasi baka balang araw magamit nyo rin yan. Tinansya ko lang muna yung paglagay ng mga ingredients para makuha natin yung saktong timpla. At dahil nga meron pang sobrang mantika dito sa kawali, kaya gisahin lang din muna natin saglit itong bawang at sibuyas. Huwag lang natin masyadong pasubraan sa paggisa kasi hindi naman tayo magluto ng adobo. Kaya sunod na rin natin nilagay itong tinimpla natin na sausawan kanina. At ganito na nga rin pala yung naging hitsura niya guys nung kumulo na. Nilagyan ko nga rin pala ng kunting toyo yan para maganda din yung kulay niya. At dahil hindi pa natin matansya yung lasa kaya tikman lang din natin kung okay na ba.
Dahil parang okay at hindi yung lasa niya kaya dinagdagan lang din natin ng kunting asukal. Gusto ko kasi sa mga sausawan pag mga ganitong pagkain ay medyo matamis. Halo-haloin lang din muna natin ito saglit hanggang sa matunaw yung nilagay natin na asukal. At dahil nga okay na kaya hinango lang din natin at nagkuha lang din tayo ng gagamitin sa paggawa ng walis tingting. At natawa pa nga ako dyan sa pagkuha kasi merong nahulog galing sa itaas at dito bumagsak sa ulo ko. Hindi nga pala natin gawin itong walis tingting guys, ito nga pala yung gagamitin natin sa pagtusok sa niluto natin na fishball. At tingnan nyo naman guys kung gaano kasarap yung sausawan natin at sakto lang talaga yung lapot niya. Kaya tara guys, sabayan nyo na rin kaming kumain.
Lami ay. Sarap. Solid.
Konta.
Grabe apil to ko goy. Usap. <laughs> Kaya pagkatapos nga namin kumain ay nagpabili lang din ako ng Pepsi sa kapatid ko. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, maraming salamat palagi sa panonood nyo at huwag nyo naman kalimutan i-share ang video natin ngayon. Maraming salamat po, I love you.